D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, ten fifty-eight na po ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, reorganisasyon ng PhilHealth target na maipatupad sa loob ng isang taon ayon sa D O H.
Headline.
Discount promo matrix ng ilang kumpanya ng langis ipapatupad na sa quarter three ng twenty twenty-five ayon sa D O E.
Headline.
Kontrobersyal na seventy-one million na proyekto sa Quezon City High School itutuloy na ayon kay Representative Suntay.
Headline.
Gretchen Barretto lumulutang sa kaso ng nawawalang sabungero, D O J di pa kumpirmado.
Headline.
Desisyon sa interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte maaaring lumabas sa loob ng isang buwan ayon sa abogado.
Headline.
Para sa ating international news, wildfire sa Izmir, Turkey, sumiklab, malakas na hangin, nagpahirap sa pag-apula ng sunog.
Headline.
Sa sports news, New Zealand Blufire at R K Hoops Q C nagwagi sa pagbubukas ng W M P B L twenty twenty-five.
Headline.
At para naman sa ating showbiz news, Marian Rivera, Alden Richards at iba pang Kapuso stars wagi sa Guillermo Mendoza Awards twenty twenty-five.
Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Lunes, ikatatlumpu sa buwan ng Hunyo sa taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Zairil Libranda.
At ako naman si Sigrid Castañeda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, ipinangako ng siyam na oil companies na magbibigay sila ng fuel discount sa mga driver na apektado ng mataas na presyo ng produktong petrolyo. Kabilang sa mga kumpanyang ito ay ang Caltex, Clean Fuel, Jetti Petroleum, Petro Gazz, Petron, Phoenix Petroleum, P T T Philippines, Sea Oil at Shell. Halimbawa sa mabibigyan ng discounts ang mga public utility vehicles at non-P U Vs at Transport Network Vehicle Services. Magsisimula ang diskwento sa ikatlong quarter na magsisimula sa July one, twenty twenty-five.
Sonshine News Blast.
Nagbabala ang Department of Health sa posibleng pagtaas ng waterborne diseases ngayong panahon na ng tag-ulan. Ayon sa D O H, ang leptospirosis ay maaaring makuha sa bahang may kontamina-, kontaminasyon ng ihi ng hayop. Ang mga simptomas ay maaaring lumitaw pagkatapos ng dalawang linggo katulad ng lagnat, paninilaw ng balat, pagbabago ng ihi at dumi at pananakit ng kalamnan. Ang diarrhea naman ay maaaring magdulot ng mga ins- infeksyon kung may sira ang mga tubo o kung pumasok ang tubig baha sa bahay. Samantala sa dengue cases, bagamat kontrolado ay nagpayo ito na patuloy maglinis sa komunidad at mga bahay.
Sonshine News Blast.
Samantala, magsisimula na ang fifty pesos na minimum wage hike para sa mga manggagawa sa National Capital Region, N C R, ngayong Hulyo eighteen, twenty twenty-five. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE, mula sa six hundred forty-five pesos para sa non-agricultural workers ay magiging six hundred ninety-five pesos na ito. Habang, habang ang agricultural workers ay magiging six hundred fifty-eight pesos na mula sa dating six hundred eight pesos. Nakabatay naman sa inflation at gross domestic product ng bansa ang pagtaas ng sahod.
Sonshine News Blast.
Reorganisasyon ng PhilHealth target maipatupad sa loob ng isang taon ayon sa D O H. Si Cresilyn Catarong para sa detalye ng balita.
Matapos ang maraming taon ng reklamo hinggil sa mabagal na serbisyo, pagkaantala ng bayad sa mga ospital at kawalang katiyakan sa hanay ng mga empleyado, nakahanda ng malawakang reorganisasyon sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon sa Department of Health, ang hakbang na ito ay bahagi ng layuning mapabuti ang serbisyo ng PhilHealth sa bawat Pilipino. Ang reorganisasyon ay sinimulan kasunod ang pag-aproba ng Governance Commission for G O C Cs o G C G sa restructuring plan na may isang taong timeline para sa ganap na implementasyon. Ayon kay D O H spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, Nagsimula na ang mga paunang pulong at koordinasyon sa pagitan ng PhilHealth President and C E O Doctor Edwin Mercado at ng G C G para ilatag ang masusunod na hakbang.
Natin ang approval mula sa G C G, yung ito, ah, kamakailan lamang, no? Merong isang buong taon para i-implement ito. Siguro magtatanong yung ating mga kababayan, bakit isang taon? Kasi po, ah, malawakang restructuring to. Sa buong Pilipinas po, no, mula Batanes hanggang Ulo, meron tayong mga opisina ang PhilHealth.
Ipinunto ni Domingo na kabilang sa reorganisasyon ang pagsasaayos ng mga posisyon sa loob ng PhilHealth, lalo na ang hanay ng mga job order o contract of service workers na matagal nang nagseserbisyo pero nananatiling hindi regular. Sa ilalim ng bagong istruktura, magkakaroon sila ng pagkakataong makapag-apply sa mga plantilya o permanenteng posisyon. Isang hakbang na inaasahang magpapataas ng moral ng mga empleyado at magpapabuti sa kalidad ng serbisyo.
Parang ang sabi nga namin, halos kasing laki o kung di pa, mas malaki pa sila sa D O H kasi malaki po yung role ng PhilHealth. Lahat ng mga posisyon na yon, maraming mga job order ngayon, no, yung sinasabing contract of service sa PhilHealth na matagal ng job order ngayon, may pagkakataon, mag-a-apply na sila at baka ma-regularize.
Ang PhilHealth ay isang attached agency ng Department of Health. Paliwanag pa ng D O H, ang kalihim ng Kagawaran ng Kalusugan ang siyang chairperson ng PhilHealth Board na binubuo ng labing tatlong miyembro, kabilang ang mga kinatawan mula sa Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment, Department of Budget and Management, Department of Finance, at mga eksperto mula sa pribadong sektor. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, kontrobersyal na seventy-one million na proyekto sa Quezon City High School itutuloy na ayon kay Representative Suntay. Si Sheena Torno magbabalita.
Sa kabila ng pondong umabot sa seventy-one million pesos, mga poste pa lamang naitayo sa orihinal na planong multipurpose hall sa Carlos Albert National High School sa Quezon City, isang proyektong iniwan ng nakaraang administrasyon. Ngayon, nakikipag-ugnayan na si Quezon City fourth District Representative Attorney Bong Suntay sa Department of Public Works and Highways o D P W H at Department of Education o DepEd upang maipagpatuloy ang nasabing proyekto.
Pinapunta ko yung sarili kong engineer para ma- ma-document, hindi lang yung uh, actual cost nung, uh, nung mga bakal na, na nandyan. Dahil ang sinasabi nga, eh, ubos na raw yung seventy million. Tapos na nagpagawa ako ng bagong plano na which, which would be responsive to the need of the students. Sabi ko, hopefully, bago magsusunod na graduation, tapos na yung, uh, yung multipurpose hall na yun.
Giit ni Suntay, mahalagang masigurong magiging kapaki-pakinabang at akma sa pangangailangan ng mga estudyante ang proyekto. Ngunit higit pa rito, iginiit niyang dapat pag-ingatan ang pondo ng bayan, lalo na kung ito ay mula sa buwis ng mamamayan.
Pagdating sa edukasyon o sa, sa budget ng, uh, na, na, na galing sa pinaghirapan ng mga tao na nagmumula sa buwis, dapat ingatan natin ito. Hindi pwedeng i-overprice natin yung mga, mga proyekto na para sa mga tao kailangan rin tapusin.
Bukod sa pagpapagawa ng multipurpose hall, prioridad din ni Suntay ang pagpapalakas ng sektor ng edukasyon sa buong distrito, kasama na ang pagtaas ng sahod ng mga guro. Hindi rin mawawala sa kanyang agenda ang pabahay para sa mga maralitang walang sariling tirahan, isang hakbang na bahagi ng mas inklusibong serbisyong pampubliko. Ang pahayag na ito ni Suntay ay inilabas matapos ang kanyang panunumpa bilang bagong kinatawan ng ikaapat na distrito ng Quezon City, kapalit ng dating kongresistang si Marvin Rillo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, discount promo matrix ng ilang kumpanya ng langis ipapatupad na sa quarter three ng twenty twenty-five ayon sa D O E. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Kasabay ng patuloy na paggalaw ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado, nagsagawa ng sunod-sunod na pagpupulong ang Department of Energy mula Miyerkules hanggang Biyernes ng nakaraang linggo. Layo nitong matukoy at maayos na maipresenta ang mga diskwento at promo na maaring makatulong sa sektor ng transportasyon, lalo na sa mga pampublikong motorista. Ayon kay D O E Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, may apat ng pangunahing kategorya ng diskwento mula sa labing dalawang major oil companies. Siyam na kumpanya ang may umiiral ng P U V discount programs. Tatlo sa kanila ang may dagdag na diskwento para sa T N V S. Siyam din ang may mga promo para sa pribadong motorista at ilan pa ang nag-aalok ng benefits para sa bulk buyers at fleet card holders.
And they can also search individual websites of the oil companies. Uh, guide na lang ho nila yung nasa D O E website para ho mabilis nilang ma-search doon sa mga individual private oil company.
Para mas mapakinabangan ang mga benepisyong ito, hinihikayat ng D O E na i-post ang consolidated list ng diskwento sa kanilang website. Layunin nitong gawing mas accessible at transparent para sa publiko ang impormasyon. Bukod pa riyan, ibabahagi rin ng D O E ang matrix sa Department of Transportation at Land Transportation Franchising Regulatory Board upang masigurong maipaparating ito sa mga driver ng P U Vs at T N V S. Ipinagmalaki rin ng D O E na na-finalize ang discount program matrix noong Hunyo twenty-eight at karamihan dito ay maaari nang i-avail sa ikatlong quarter ng twenty twenty-five.
For the fourth quarter, uh, before siguro October one, uh, pag-uusapan na ho namin uli uh, with the oil companies ang uh, ang mga revised uh, discount promo which we will be applicable to the fourth quarter. So for now, we have this discount promo uh, matrix uh, applicable for the third quarter of this year.
Umaasa ang D O E na sa tulong ng mga discount program na ito, kahit papaano ay makababawas sa pasanin ng mga tsuper at pribadong motorista, lalo na sa panahong nananatiling mataas ang presyo ng produktong petrolyo. Bagamat pansamantalang ginhawa lamang ito, sinisikap ng D O E na maging tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga oil firm upang ang mga ganitong hakbang ay maging bahagi ng pangmatagalang solusyon para sa sektor ng transportasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, President Katarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Pansamantalang uupo bilang alkalde si Davao City Vice Mayor Basti Duterte. Ayon sa Commission on Elections, alinsunod ito sa Local Government Code kung saan ang halal na vice-alkalde ang otomatikong hahalili kung pansamantalang hindi makakaupo ang alkalde. Matatandaan, nanalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang alkalde sa halalan matapos makakuha ng six hundred sixty-two thousand six hundred thirty na boto. Sa ngayon ay nakadetain pa nga, pa nga lang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands kung kaya't hindi pa ito makakaupo.
Sonshine News Blast.
Posibleng maglalaro lang sa one point one hanggang one point nine percent ang inflation rate nitong Hunyo. Mas mabagal ito sa target ng mga economic manager na dalawa hanggang apat na porsyento. Ibig sabihin, kapag mabagal ang inflation rate ay mababa o hindi gaanong mabilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Positibo naman ito dahil mas kaya ng mga mamamayan ang mga presyo ng bilihin. Samantala, ang inflation rate noong May ay nasa one point three percent.
Sonshine News Blast.
Samantala, ipinawalang bisa ng Commission on Elections in ba- and Bank ang proklamasyon ni Joey Chua Uy bilang kinatawan ng ika-anim na distrito ng Maynila kasunod ng pagbasura sa kanyang inihaing motion for reconsideration. Kinumpirma ni Comelec na nat- ng Comelec na naturalized Filipino citizen lamang si Uy at hindi natural-born Filipino, isang pangunahing kwalifikasyon para sa pagtakbo bilang kongresista. Sa inilabas na desisyon, binigyang diin ng Comelec na si Uy ay isinilang noong March fifteen, nineteen sixty-two sa isang Chinese national na ama, kaya't hindi siya otomatikong nakakuha ng Filipino citizenship sa kaniyang kapanganakan. Nabanggit din sa dokumento na nawala ng Filipino citizenship ang ina ni Uy nang ikasal ito sa isang dayuhan. Samantala, ang ama ni Uy ay naging naturalized Filipino lamang noong August twenty-eight, nineteen sixty-seven.
o limang o limang taon matapos siyang ipinanganak. Dahil dito, ibinasura ng COMELEC en banc ang kaniyang kandidatura at opisyal na ipinawalang bisa ang kanyang naunang proklamasyon. Ang kanyang kalaban sa halalan na si dating Congressman Benny Abante ang itinalagang kwalipikadong kandidato at siya na ngayon ang itinuturing na duly elected representative ng distrito.
Sonshine News Blast.
Opisyal nang nanumpa sa tungkulin si Ariel Nepomuceno bilang bagong commissioner ng Bureau of Customs. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panunumpa ni Nepomuceno sa Malacañang nitong Lunes, ikatatlumpu ng Hunyo. Papalitan ni Nepomuceno si dating Commissioner Bienvenido Rubio sa naturang posisyon. Bago italaga sa Customs, nagsilbi si Nepomuceno bilang Executive Director ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at Undersecretary sa Office of Civil Defense. Ang kanyang karanasan sa disaster response at crisis management ang inaasahang magiging mahalagang pundasyon sa kanyang bagong papel sa ahensya.
Sonshine News Blast.
Ipinagpaliban ngayong araw ng Lunes, June thirty, Manila, ng Manila Regional Trial Court, Branch twelve ang arraignment ni dating Congressman Arnie Teves kaugnay ng kinaharap niyang kasong murder. Batay sa impormasyong inilabas ng korte, hindi natuloy ang pagbabasa ng sakdal dahil sa kalagayang medikal ni Teves na kamakailan lamang ay sumailalim sa appendectomy o operasyon sa kanyang appendix sa Philippine General Hospital. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, legal counsel ni Teves, naghain sila ng mosyon na ipagpaliban ang arraignment dahil hindi pa umano fit o pisikal na handang humarap sa korte ang kanyang kliyente. Matatanda ang una nang iniharap si Teves sa parehong korte para sa mga kasong illegal possession of firearms at explosives kung saan ipina, ipinasok ng korte na not guilty plea sa kanyang ngalan. Maliban sa Degamo murder case na nakasampa sa Manila R T C Branch fifty-one, may isa pang kasong murder si Teves sa Branch twelve, kaugnay sa serye ng pamamaslang sa Negros Oriental noong twenty nineteen. In-reset ng korte ang arraignment sa July fourteen, uh, eight thirty ng umaga.
Sonshine News Blast.
Lumagda nitong Lunes, June thirty, twenty twenty-five, ng isang defense agreement ang Pilipinas at Lithuania. Ayon ito kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior Kabilang sa mga tututukan na larangan ay ang maritime security, cyber security, intelligence at military exchanges at iba pa. Ang kasunduang ito ay pagpapakita na rin ng lumalalim na ugnayan ng Pilipinas at Lithuania.
Sonshine News Blast.
Mga mambabatas, pabor sa publikong pagdinig ng BICAM sa budget. Narito ang balita ni Troy Gomez.
Suportado ng mga mambabatas ang mungkahing isapubliko ang BICAM deliberations, isang mahalagang bahagi ng pambansang budget process kung saan pinagtutugma ang mga bersyon ng House at Senado. Ito ay kasunod ng pag-aproba ng economic team ng administrasyon sa six point seven nine three trilyong pisong panukalang national budget para sa twenty twenty-six, mas mataas ng seven point four percent kumpara sa kasalukuyang six point three two six trilyong pisong pondo ngayong twenty twenty-five. Ayon sa Department of Budget and Management, ito ay bahagi lamang ng ten point one one trilyong pisong worth ng budget proposals mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa pahayag ni Senate Secretary Rene Bantug Junior, iginiit niyang matagal nang bukas ang Senado sa media coverage ng BICAM deliberations at bukas sila sa mga mungkahing makapagpapalawak pa ng public access at pag-unawa sa proseso ng pambansang paggasta. Ayon kay Senator-elect Panfilo Lacson, matagal na niyang isinusulong na maging mandatory ang transparency sa BICAM deliberations. Isa umano ito sa kanyang sampung prioridad na panukalang batas simula Hunyo thirty. Umaasa rin siya magkakaroon ito ng counterpart bill sa Kamara. Nagpahayag rin ng suporta si Senadora Imee Marcos kasabay ng panawagan na ibahagi sa lahat ng miyembro ng BICAM ang final amendment sa budget bago ito formal na iratipika. Isang proseso na umano'y hindi nasusunod noong nakaraang taon. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, target nilang isumite sa Kongreso ang twenty twenty-six National Expenditure Program dalawang linggo matapos ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Hulyo twenty-eight. Alinsunod sa saligang batas, ang pambansang budget ay kailangang maisumite sa loob ng tatlumpung araw matapos ang SONA. Sa panawagan para sa transparency, umaasa ang mga mambabatas na mas magiging bukas at accountable ang budget process na siyang inaasahan ng taong bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, Gretchen Barretto lumulutang sa kaso ng nawawalang sabongero, D O J, di pa kumpirmado. Narito ang balita ni Margot Gonzalez.
Sa isinagawang case conference ng Department of Justice, tinalakay ang mga bagong leads at ang pangangailangang i-verify ang mga bagong datos kaugnay ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Matatanda na kamakailan, lumantad si alias Totoy, isa sa mga akusado, at ibinunyag na itinapon sa Taal Lake ang mga nawawalang tatlumpu't apat na sabungero. Lumutang rin ang impormasyon na isang makapangyarihang personalidad ang umano'y nasa likod ng pagdukot at pagpatay na may kakayahang magka-impluwensya pa sa hudikatura. Hindi lang yan, ayon sa D O J, may mga natanggap silang impormasyong may mga personalidad mula sa showbiz at iba pa na posibleng sangkot o may kinalaman sa krimen.
So, lumulutang yung pangalan ni Gretchen Barretto doon sa missing sabungero. May ganun ba?
I cannot comment on that yet kasi we have to, sabi ko nga, we have to validate a lot of data.
Pero may ganong info rin kayo na may artista nga na sangkot?
Uh, more than that, marami pa. There are others. So, uh, basta, there are others.
Iba pang artista?
Samantala, kinumpirma ng D O J na sumulat na sila sa bansang Japan para humingi ng tulong lalo na sa paggamit ng mga high-tech equipment para sa posibleng underwater search operation sa Taal Lake.
I think we'll be able to get equipment from the Bureau of Mines sa Geosciences. Dito sa D N R, meron din sila.
Sarili na natin, sir.
May sarili tayo. Pero we still need mapping facilities.
Bukod dito, nakipag-ugnayan na rin ang D O J sa D N R, Philippine Navy at Philippine Coast Guard para sa deployment ng technical divers na sisisid sa Taal Lake sa pag-asang matagpuan ang anumang ebidensyang makatutulong sa kaso. Sa ngayon, nanatiling under validation ng lahat ng bagong impormasyon kabilang ang pagkakadawit ng ilang kilalang personalidad. Tiniyak naman ng D O J na hindi nila palalampasin ang sino man, gaano man ito kakilala o makapangyarihan kung mapapatunayang sangkot sila sa pagkawala ng mga sabungero. Para sa Diyos sa Pilipinas, Kumahal, Mark Gonzalez, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Sumiklab ang isang malawak na wildfire sa kanlurang bahagi ng Turkey, partikular sa lungsod ng Izmir. Patuloy ang paglalagal, paglalagablab ng apoy sa kilalang tourist destination na Menderes, kung saan nahihirapan ang mga helicopter na apulahin ang sunog dahil sa malalakas na bugso ng hangin. Ayon kay Turkish uh, Forestry Minister Ibrahim Yumakli, mahigit isang libong bombero, labing isang eroplano at dalawamput pitong helicopter ang kasalukuyang tumutugon upang sugpuin ang apoy. Tatlo ang isinugod sa ospital dahil sa paglanghap ng makapal na usok, ngunit agad din silang nakalabas sa parehong araw. Naglabas din ang mga lokal na ahensya ng mga larawan na nagpapakitang tumutulong ang mga sibilyan sa pagpigil sa sunog na ngayon lumalapit sa mga kabahayan. Samantala, inilikas na ang mga residente ng apat na baryo at dalawang barangay bilang bahagi ng mga hakbang pangseguridad. Sa ngayon, wala pang eksaktong sukat kung gaano kalawak ang naaapektuhan ng sunog. Pansamantala ring sinuspende ang mga flight sa Izmir International Airport dahil sa makapal na usok sa paligid.
Sports, Sports News Blast.
Matagumpay na nagbukas ang kauna-unahang professional na season ng Women's Maharlika Pilipinas Basketball League twenty twenty-five sa Rizal Memorial Coliseum kung saan dalawang kupunan na agad nagtala ng panalo. New Zealand Blufire ang unang nagtala ng dominanteng panalo matapos tambakan ng Tagaytay Toll na sa score na eighty-six fifty-six. Nagpasabog ng opensiba ang Valkyries sa third quarter sa pangunguna nina Snow Peñaranda at Christine Barikit kung saan umabot pa sa thirty-one points ang kanilang kalamangan bago tuluyang isinara ang laro. Sa ikalawang laro, humugot ng clutch basket si Cara Bendia Para sa R K Hoops Q C, habang nag-ambag din sila Nel Flor at Melody Cock upang maitakas ang panalo kontra Solar Home, Home Pangasinan sa score na seventy-one sixty-eight. Naitala ni Cock ang seven points habang nagtala si, Ben, si Bendia ng fourteen points at thirteen rebounds. Dumalo sa pagbubukas sina S B P Executive Erica D at ang buong Gilas Women's Team at nagdaos din ng moment of silence para sa yumaong Gilas at N U player na si Ashlyn Abong.
Showbiz News Blast.
Pinarangalan ang ilan sa pinakamalalaking pangalan sa larangan ng entertainment sa ginanap na Guillermo Mendoza Box Office Entertainment Awards twenty twenty-five. Ginawaran si Marian Rivera bilang Film Actress of the Year para sa pelikulang Balota, habang itinanghal namang Phenomenal Box Office King si Alden Richards para sa Hello Love Again, ang pinakamataas ang kinita sa pelikulang Pilipino ngayong taon. Kabilang din sa mga pinarangalan sina Ruru Madrid bilang Movie Supporting Actor of the Year, Jillian Ward bilang Daytime T V Actress at Rafael Landicho bilang Most Popular Child Performer. Ang Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation Box Office Entertainment Awards ay isang taunang pagkilala sa Pilipinas na nagbibigay parangal sa mga nangungunang personalidad, pelikula at programa sa larangan ng entertainment.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the Son, Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live.
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay."
Sonshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Lunes, June thirty sa taong twenty twenty-five at sa muli po, sa ngalan ng buong pwersa ng D Z R ten two six Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Kami po ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako po si Zairil Libranda.
At ako naman si Sigrid Castañeda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio.